Good morning mga katikbok, andito na naman tayo. So, ano kayang gagawin ko nitong bonsai na to? Ito ay isang uri ng ficus o tinatawag na balete. So, matagal na sa akin ito. So, iniisip ko nga kung ano yung gagawin ko dito. So, ang gusto ko lang mangyari nito ay ito lang yung ititira kong dahon. Tapos ito, kailangan kong tanggalin. Ito. Dapat tanggalin ko lahat nito. So, simulan na natin. <clears throat> Ito nga pala guys, gunting lang ang gamit ko ah. Wala kasi nasira yung ano, cutter ko. Yung ginagamit kong pamputol ng mga halaman. Oh, ito na. So, nakikita na yung shape ng kanyang puno. Oh, so, ganito siya guys. Nilagyan ko to ng wirings noon kaya nagganito siya. So, ito, kailangan ko nang i-trim. So, gawin ko lang siyang pabilog. So, mas gaganda ito guys pag marami na yung ano, leaves. Mas gaganda siya pag nagka-shape na talaga. So, ganito lang siya. Oh. So, kinabit ko siya sa bato noon. Kaya mayroon siyang ano, bato, may coral siya. O, dikit na dikit na siya.
Kahit hindi ito pabitbitin, pwede na. Fully established na ito guys. Ganito lang siya. So, yun lang. Hayaan ko muna yung mga ugat nito na pababa para lalaki sila at mas maganda ng tignan pag na fully established na yung mga ugat dito. So, yun lang guys. Thank you for watching. God bless.